Sorry guys, sinalang ko na. Lulutuin ko pa siya ng 2 hours. Mag-juice na po siya. Mag-juice po ito siya. No need na po siya lagyan ng tubig kasi kusa lang po ito siya mag tubig. Ayan. Dami-dami, isang kalderong malaki talaga. Daming laman yung ano niya. Ayan. Salang ko na siya. Nasalang ko na. Ang dami. Kahoy ng ano namin ginamit. Ulan din, masyadong maulan sa labas.